Huwag nating ikumpiyansa, maglagay tayo ng basahan dito para sakaling bumulwak siya ay syempre, oh, ayan, matigas ang hayop na to. Ang purpose natin na nagdagdag tayo ng coolant ay dahil siguradong malaking tulong to pagka ikinabit natin to.
Yeah.
What is up mga bay, mga day? Kumusta na kayo dyan? And kumusta na mo diha? And you guys, how are you doing? Nakita na naman ninyo ang aking pagmumukha. So ngayong hapon na to guys, na sobrang init. Siguro mga 42 degrees Celsius ngayon dito sa Saudi Arabia. At ngayon lang ako lumabas sa aking kwarto, ano. Ay nako, napakatagal ko rin hindi nakapag-vlog, ano, kasi sobrang busy at palaging may, alam niyo na, palaging may trabaho tayo, nag-o-overtime para sa ekonomiya. Ayun guys, ano, upo na lang muna tayo dito kasi medyo mainit talaga. So pasilong, no, pasilong tirada dyan, ano. Papakita ko sa inyo ano ba ang ginagawa natin dito ngayon. Siyempre si Tiggo 2 natin ay kailangan dagdagan ng coolant. So eto, papakita ko sa inyo kung ano ang coolant na binili ko. So eto yung coolant na binili ko. Ito. Natin dito. Mainit talaga. So ang brand na to ay AC Delco. Ano? Disclaimer lang pala, hindi ko binili para i-promote tong produkto na to. Siyempre guys, ang kulay ng ating coolant ay red. So ready to use na siya. Do not add water ang sabi dito. So ang coolant na to ay prevent rust and corrosion, protect aluminum components sa ating mga radiator. Yan. So nung kinuha ko tong sasakyan na to, ang level ng coolant ay hanggang dito, itong marking na to, ano. So makikita nyo naman may max dito, ibig sabihin yung maximum level ng ating coolant. But anyway, hindi man siya gaano ka baba talaga, pero kailangan nating dagdagan kasi sa sobrang init talaga dito sa Saudi. Huwag tayong kumpiyansa ng sa sobrang init kasi yan ang buhay ng ating makina para lumamig siya. So ayan ang kondisyon ng ating makina. So si Chery Tiggo to, isang taon na to mahigit sa atin at napakaganda ng performance. So anyway, sa mga hindi naniniwala sa mga China car, so ito na po ang ating sinasabi na nasa pag-aalaga din ng makina yan. So hindi naman porkit China car siya, so hindi na matibay, hindi ganun. So wag nating I-set sa ating mind, no, na pagka China hindi matibay. Hindi naman ganun, ano. Ibahin talaga natin guys yung perception ng ating mga isip kasi hindi talaga ganun ang nangyayari. So ang kwan lang kasi doon ay wala tayong tiwala kasi hindi naman siya yung talagang na-establish etong brand na to, etong Chery. But anyway, subok na natin ang Chery. So binahe natin na malayo kung saan saan pa. Pero still, naging maaasahan natin siya sa daan, ano guys. So ngayon ay ilalagay natin tong coolant na to. At syempre, pinalamig muna natin ng konti ang ating makina kasi umalis tayo at yun na nga, bumili tayo ng ating coolant kasi yung level ng ating coolant ay medyo bumaba, ano. Sa sobrang init talaga dito sa Saudi ngayon. Papakita ko sa inyo ang level ng ating coolant. <laughs> Hindi ko naman na sinasabi na pinopromote ko rin, pero gusto ko lang i-open ang inyong mga isip ninyo na wag ganun mag-isip kasi pangit din. Wala tayong tiwala sa mga bagay na nasubukan naman natin, ano, kahit papano. Try natin buksan. Medyo nakapagpahinga na siya ng konti pero wag nating ikumpiyansa. Maglagay tayo ng basahan dito para sakaling bumulwak siya ay syempre mapoproteksyonan tayo. Kasi masyadong mainit to. Pero hindi naman nakatakbo ng malayo pa to. So kaya siguro pwede itong buksan, ano. Huwag gayahin pagka yung sobrang init talaga at malayo ang inyong natakbo na. Yun, oh. Sumingaw siya, oh. Narinig niyo yung ano, yung singaw na yun, psh, yung pressure, ano, nandun. Malapit lang ang tinakbuhan ko since nung pinarking ko to kahapon, ano. So yun ang sinasabi ko. So kailangan mag-ingat-ingat lang tayo ng konti. So siguro pasingawin muna natin ng konti, ano. So ayan, oh, tuloy na natin ang pagbukas at wala na siguro to. Yan. Okay. So ayan, matigas ang hayop na to. Ang kulay pala ng ating coolant ay pula. So pag pula ang kulay ng inyong coolant, ano, huwag ninyong haluan ng kahit na anong kulay. Pag pula, syempre pula din ang ilagay nyo. Pag green, may green kasi niyan eh. Green din ang ilagay nyo. Mainit talaga sa labas, ano guys, pero kaya naman natin ang init ngayon. Aba to, saglit. So pula, ano? So binuhusan natin ng konti. Kunti lang nadagdag.
Kasi kagagaling pa to sa takbo, so hindi pa masyadong humupa yung coolant siguro ano. So tuloy natin to. Basta alam nyo, ang purpose natin na nagdagdag tayo ng coolant ay dahil hindi siya makapag cool down ng maganda kasi kulang ang ating coolant. Pag time na kailangan nating dagdagan, siguro bukas, so tuloy lang natin, dagdagan natin to. So sarado na natin. So ayan guys, ang pangalawa nating gawin ay yung protector ng ating dashboard. Ang dashboard kasi natin ay doon direkta ang ating yung sinag ng araw ano. So doon natin mapoprotektahan ang ating dashboard sa pamamagitan ng mahiwagang tela na to. Actually ito ay pinagawa ko nung last year at dito to nakalagay sa aking dashboard. So ilagay natin uli kasi tag-init na nga dito sa Saudi at siguradong malaking tulong to pagka ikinabit natin to. So ayan ano. Ito sa upholstery ko to pinagawa anong last year. So ganito to dito nakalagay at kailangan lang natin to dikitan ng yung two-sided sticker, no? Double-sided, oh, ganun.
Yeah.
So yun, naikabit na natin, ayan, itong dashboard cover. So kailangan to ng sticker kasi dito, kung tutuusin. Ayan. Diyan, dito, dito, para kumbaga neat tingnan kung kumbaga. Pero hindi na kailangan para sa akin ano. Ang importante may cover ang dashboard para hindi rekta ang init ng araw ano. Yung sinag ng araw kasi minsan yun yung lalong nagpapainit sa loob ng ating sasakyan kung walang dashboard cover kasi doon nga rumerekta yung sinag ng araw ano. Nasubukan ko na tong cover na to last year at malaking tulong talaga pagka ginamit mo siya. So ayun guys, a short piece of advice lang naman ano dito sa Saudi, kung nandito tayo, kung dito kayo nag-a-abroad, nagtatrabaho, so kailangan na talaga nating alagaan ang ating sasakyan para ma-minimize yung init na nararamdaman natin araw-araw tuwing nagtatrabaho tayo, at syempre protection na rin sa ating sasakyan. So pag may time na gusto na nating ibenta or i-dispose yung ating mga sasakyan, so magmumukhang bago pa din siya. Yun ang technique doon. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog, at pasensya na at medyo matagal ang sunod ng aking mga video kasi nga ay sa sobrang busy natin sa trabaho araw-araw. So huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga susunod ko ng mga video. At lagi niyong tandaan, just only love mga bai mga day. So see you on my next vlog. Peace!
Yeah.